Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Hindi ko talaga lubos maisip kung bakit nag-aalinlangan pa rin ang bansang Israel sa Diyos sa kabila ng napakaliliwanag na himala ng kanyang ipinakita. Hinati ng makapangyarihang Diyos ang dagat sa harapan ng kanilang paningin, gayon may hindi pa rin nila magawang manampalataya. Ano bang uri ng katigasan ang nasa kanilang kalooban at gayon na lamang ang kanilang paghihimagsik? Ating tunghayan ang kasagutan sa ika-20 kabanata ng Bilang, dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral sa banal na salita ng Panginoon. Sa nakalipas nating pag-aaral, natunghayan natin ang mga pamamaraan ng Diyos kung papaanong manatiling malinis at karapat-dapat ang mga Israelita sa kanilang paghayo sa ilang at sa kanilang relasyon sa Panginoon. Ang kabanatang ating pag-aaralan ngayon ay nagumpisa sa kamatayan ni Miriam at nagtapos naman sa kamatayan ni Aaron. Ang kabanatang ito'y puno ng dalamhati dahil sa kamatayan. Ang kabanatang ito'y puno ng dalamhati dahil sa kamatayan. Matutunghayan din natin dito ang kasalanan ni Moises, ang kasalanan ng Iduma. Ang mga kabanata mula 14 hanggang 20 ay nagsasaad ng kasaysayan ng 40 taon na paglalakbay ng Israel sa ilang, at ito'y maiksi lamang upang makita lahat ng pangyayari. Kakaunti lamang ang nangyari sa loob ng 40 taon. Ang mga Israelita ay wala sa kalooban ng Diyos. Maaari nating mapag-usapan na ang mga Israelita ay mga pinili ng Diyos. Subalit, sila'y walang halaga kung wala sila sa kalooban ng Diyos. Sino man sa atin ay hindi kumikilos bilang mga mananampalataya para tayong ikalimang paa ng isang kalabaw na walang silbi. Ganito po ang mababasa natin sa talata 1 ng Bilang 20. Nang unang buwan, ang mga Israelita ay nakarating sa ilang ng Sin at tumigil sa Kades. Doon, namatay at inilibing si Miriam. Natunghayan natin ang kamatayan ni Miriam. Subalit, iisang talata lamang ang tumukoy ukol dito. Walang mahabang pagtatalumpati tungkol sa kanya, mahabang pagtangis, walang mga salitang pagpuri para sa kanya. Namatay si Miriam at nilibing. Yun lang po.
Narito sila muli sa Kadesh. 38 taon nang huli silang nanggaling dito. 38 taon ng paglalakbay, subalit walang tiyak na pupuntahan. Bagamat puno ng pagpapala ang mga panahong ito para sa mga taong pinili ng Diyos, nagsilbing aral naman ang mga panahong ito para sa kanila at gayon din para sa ating panahon. Ganito po ang mababasa natin sa talata 2 hanggang 3. Wala silang makuhang tubig doon, kaya nag-usap-usap sila laban kina Moises at Aaron. Sinabi nila, mabuti pa'y namatay na kami sa harap ng toldang tipanan, kasama ng iba naming mga kapatid. Nais nilang ipakita at iparating kay Moises ang kanilang mga reklamo. Ito ang kanilang ikapitong pagrereklamo. Bakit pa ninyo kami dinala rito upang patayin, pati ang aming mga hayop? Bakit ninyo kami inialis sa Ehipto at dinala sa disyertong ito na wala kahit isang butil ng pagkain, ni walang igos, ubas o granada, wala man lang tubig? Bumalik naman sila sa Kades kung saan minsan na silang nabigo sa harapan ng Diyos at muli sila'y nagrereklamo sa halip na magtiwala sa Diyos. Hindi ko alam kung sino kayo o nasaan kayo ngayon. Subalit ikaw bilang anak ng Diyos, dapat mong malaman na tayo'y manlalakbay sa mundong ito at dumadaan lamang, kung kaya't huwag nating aksayahin ang ating mga lakas sa pagrereklamo. Sa talata 6 ay ganito po ang ating mababasa. Nagpunta sina Moises at Aaron sa harap ng toldang tipanan at nagpatira pa. Nagpakita naman sa kanila ang kaningningan ni Yahweh. Nais kong ipaalam sa inyo na sa bawat pagkakataon na nagrereklamo ang mga taong ito, nagpapakita ang kaluwalhatian ng Diyos, sapagkat hindi nalulugod ang Diyos sa mga pagrereklamo ng mga tao. Ang sabi po sa talata 7 hanggang 8, sinabi ni Yahweh kay Moises, dalhin mo ang tungkod ni Aaron. Isama ninyo ni Aaron ang buong bayan sa harap ng malaking bato. Pagdating doon, magsalita ka sa bato at lalabas ang tubig para sa bayan at sa kanilang kawan. Ang tungkod na iyon na ipinadadala ng Diyos ay kay Aaron, at sinabi niya, isama ninyo ni Aaron ang buong bayan sa harap ng malaking bato at magsalita ka sa bato. Bakit kaya kailangang sabihan na lang ang bato sa pagkakataong ito? Sapagkat sang-ayon sa kasaysayan, nakatala sa 17 kabanata sa aklat ng Exodo, ito ay pinukpok na ni Moises noong una silang dumaan doon. At ngayon, siya ay inutusang sabihan ang malaking bato upang lumabas ang tubig. Kinuha nga ni Moises ang tungkod sa harap ng kaban ng tipan. Tinipon ni Moises at Aaron sa harap ng malaking bato ang buong bayan. Sinabi niya, makinig kayo, mga mapanghimagsik. Ibig ba ninyong magpabukal kami ng tubig mula sa batong ito?
Sa palagay ko, hindi lang ang mga Israelita ang nagrereklamo sa pagkakataong ito, malamang si Moises din. Ako ay naawa na sa kanya. Kasama nila si Moises sa loob ng 40 taon sa ilang at siguro sa pagkakataong ito'y pagod na pagod na din siya sa kanila. Nakakalimot na si Moises sa mga pagkakataong ito. Nang sabihin niya sa talata 10, "Nais ba ninyong magpabukal ng tubig mula sa batong ito?" Hindi si Moises ang magpapabukal ng tubig mula sa bato, kundi ang Diyos ang nagkaloob nito sa kanila. Ngunit sa pangyayaring ito, napagod at nagalit si Moises, kaya nagawa niya ang ilang bagay na hindi niya dapat ginawa. At dahil sa kanyang ginawa, hindi siya maaaring makapasok sa lupang ipinangako ng Diyos. Sa talata 11 ay ganito po ang ating mababasa. Pagkasabi noon, makalawang pinalo ni Moises ang bato sa pamamagitan ng tungkod. Bumukal ang masaganang tubig at nakainom ang bayan pati ang kanilang kawan. May mga nagsasabi na ang pagkakamali daw ni Moises ay ang pagpalo niya ng 2 beses sa malaking bato. Maaring hindi niya dapat pinukpok ang batong iyon sapagkat minsan niya na itong pinukpok. Maliwanag ang sinabi ng Diyos kay Moises, sabihan lamang niya ang malaking bato at lalabas na ang tubig. Iyon lamang ang kailangan niyang gawin. Normal sa isang tao ang maglabas ng sama ng loob, lalo na kapag ikaw ay pagod na pagod at hindi pa maganda ang iyong naririnig mula sa iyong kasama. Kaya't marahil sa kanyang sobrang pagod at kabigatan ng kanyang kalooban, naibuhos niya ang kanyang galit sa paghampas sa bato na naging sanhi ng kanyang kasalanan. Ang kahalagahan ng ganitong uri ng pagsuway ay ang pagsasalarawan ni Jesus bilang isang bato. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Unang Korinto, Kabanata 10, talatang 1 hanggang 4. Ganito po ang sinasabi. Ibig kong malaman ninyo, mga kapatid, ang nangyari sa ating mga ninuno na sumunod kay Moises. Silang lahat ay naliliman ng ulap sa kanilang paglalakbay at tumawid sa dagat na pula. Sa gayon, nabautismuhan silang lahat sa ulap at sa dagat bilang tagasunod ni Moises. Kumain silang lahat ng iisang pagkaing espiritual mula sa batong espiritual na sumusubaybay sa kanila, at ang batong iyon ay si Kristo. Masagana ang daloy ng tubig. Hindi naging hadlang ang pagkakamali ni Moises sa pag-agos ng tubig, sadyang napakadakila ng biyaya ng Diyos.
Ngunit pinagsabihan ni Yahweh sina Moises at Aaron, wika niya, dahil sa kakulangan ng inyong pagtitiwala na ipakilala ang aking kabanalan sa harapan ng bayan, hindi kayo makararating sa lupaing ibibigay ko sa kanila. Talata 12. Sinabi ng Diyos kay Aaron at Moses ang kakulangan ng kanilang pagtitiwala sa Diyos, at dahil sa kanilang ginawa, nagkaroon ito ng kaparusahan na hindi na sila makakapasok sa lupain na ipinangako ng Diyos. Ang Kanaan ay larawan ng isang lugar kung saan ikaw at ako ay mamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi ito isang larawan ng langit. Tayo ay nasa mundong ito na katulad ng isang ilang. Ngunit dapat maranasan natin ang kaligayahan ng mga pagpapala ng Kanaan. Subalit makakamit lamang natin ito sang-ayon sa aklat ng Josue sa pamamagitan ng kamatayan at pagkabuhay ni Kristo. Kailangan nating paniwalaan ang mga bagay na ito. Maniwala at ang magtiwala sa Kanya. At dito, nabigo si Moses at Aaron. Sa talatang 13 ay ganito po ang ating mababasa. Ito ang bukal ng Meriba, ang lugar ng paghihimagsik ng Israel laban kay Yahweh. Ipinakita niya dito ang kanyang kabanalan. Ang kakulangan sa pagtitiwala ay ang kasalanan na ginawa natin sa ating panahon. Ang kakulangang ito ay nagpapakita kung anong uri ng Diyos mayroon tayo. Kung ipinakikita nating kulang o hindi tayo nagtitiwala sa ating Diyos, iyon ang magiging larawan ng sanlibutan sa ating Diyos. Mula sa Kades, si Moises ay nagpasabi sa hari ng Edom, ito ang ipinasasabi ng kapatid mong si Israel. Hindi kaila sa iyo ang mga kahirapang dinanas namin. Alam mong ang mga ninuno namin ay nagpunta sa Ehipto at nanirahan doon ng mahabang panahon. Ngunit kami at ang aming mga ninuno ay inapi ng mga Ehipsyo. Ipinakikiusap kong paraanin mo kami sa iyong nasasakupan. Hindi kami daraan sa alinmang bukirin o ubasan, ni kukuha ng isang patak na tubig sa inyong mga balon. Tutuntunin namin ang lansangan ng hari at hindi kami lilihis sa kanan o sa kaliwa hanggang hindi kami nakalalampas sa iyong sakop. Talata 14, 15 at 17. Si Moises ay nagbigay dito ng maiksing kasaysayan tungkol sa kanyang bayan. Pagkatapos ay nagpaalam siya na makadaan man lang sa lupain ng mga taga-Edom. Ito ay isang mahinahon na pamamaraan. Pinaalala rin ni Moises na ang mga taga-Edom ay kanilang mga kapatid. Ngunit nagkasala ang mga taga-Edom dahil hindi sila pumayag na padaanin ang mga Israelita. Sa talata 18 ay ganito po ang ating mababasa. Ngunit ang sagot ng hari ng Edom, huwag kayong makadaan-daan sa aking nasasakupan. Pag kayo'y nangahas, sasalakayin namin kayo. Muling nakiusap sa kanila ang mga taga-Israelita na sila ay may mga kawan at mga anak at nais nilang makidaan at siniguro nilang wala silang gagawin na anumang ikasisira ng lupain. Ganito po ang mababasa natin sa talata 20 hanggang 22. Hindi maaari, sagot ng hari, at tinipon niya ang buo niyang hukbo, ang Israel, ay hindi na nga pinaraan ng hari ng Edom, kaya humanap sila ng ibang daan. Ang mga Israelita ay naglakbay mula sa Kades at nakarating sa bundok ng Hor. Kung kaya't nagpaikot-ikot sila ng kanilang daan na hindi naman sana nila kailangan pang gawin kung pinadaan lamang sila ng mga taga-Edom. Sa aking palagay, nagkaroon din ng pagkakamali si Moises dito. Dapat sana'y sumunod lamang si Moises sa ulap. Hindi niya kailangang mag-alala. Siya ay pangungunahan at aalalayan ng Diyos. Sa halip na humingi siya ng pahintulot sa Edom upang makadaan, sinundan na lang sana niya ang ulap. Sa aking palagay, gagabayan sila ng ulap sa daan na hindi na nila kailangang makaaway pa ang mga taga-Edom. Ito ay ang mga pagkakataon na pinangungunahan natin ng Diyos. Sa kasamaang palad, madami sa atin ang gumagawa nito. Ganito naman po ang mababasa natin sa talata 23 hanggang 4. Sa may hanggana ng lupain ng Edom, sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, si Aaron ay ibilang mo na sa mga namatay na Israelita. Hindi siya makapapasok sa lupaing ibibigay ko sa Israel, pagkat di ninyo sinunod ang utos sa inyo sa Meriba. Alam ninyo, maraming mga tao ang naligtas na sa ating panahon. Subalit, hindi nila nalalasap ang ligaya ng kanilang kaligtasan at wala silang kapayapaan ng espiritu sa kanilang buhay. Hindi nila alam kung papaano lumakad na nakakahalubilo ang Panginoon. Subalit hindi ko kailangang tanungin ang kanilang kaligtasan. Ganito ang naging buhay ni Aaron. Alam niya ang hirap ng 40 taon ng paglalakbay sa ilang. Subalit hindi niya alam at naranasan ang maupo at lasapin ang mga bunga ng lupang pangako. Hindi niya naranasan ang uminom ng gatas at kumain ng pulot sa lupaing kanilang inaasam na marating. Maraming tao ang ninanakawan nila ang kanilang sarili dahil sa kakulangan ng paniniwala.
Sila ng anak niyang si Eleazar ay isama mo sa itaas ng bundok ng Hor. Pagdating doon, hubarin mo ang kasuotan niya at isuot mo kay Eleazar. At doon na mamamatay si Aaron. Ganoon nga ang ginawa ni Moises. Umahon sila sa bundok, nakikita ng buong bayan. Pagdating sa itaas ng bundok, hinubad niya ang kasuotan ni Aaron at isinuot kay Eleazar. At si Aaron ay namatay na roon. Sina Moises at Eleazar ay bumaba na ng kapatagan. Nang malaman ng bayan na patay na si Aaron, nagluksa sila ng 30 araw. Talata 25 hanggang 29. Marami tayong mahalagang natutunan sa mga pangyayaring ito ng Kabanatang 20. Isa itong nakalulungkot na pangyayari sa buhay nina Moises, Aaron, maging ng mga Israel. Ang mga Israelitay tumangis ng 30 araw at karamihan sa mga tumangis na iyon ay mga taong kumilala kay Aaron bilang isang saserdote. Mga kapatid, tayo man ay may saserdote sa ating panahon at ating tagapamagitan. Ang ating Panginoon ay hindi isang saserdoteng nasa lahi ni Aaron, subalit siya ay nasa lahi ni Melchizedek. Wala siyang simula o katapusan. Ang ating saserdote ay hindi namamatay. Namatay na siya para sa atin at siya ay buhay magpasawalang hanggan para sa atin. Palagi siyang naroon para sa atin. Kilala niya ang bawat isa sa atin at makikilala rin natin siya. At ang bunga ng pagkakilala sa Kanya ay buhay na walang hanggan. Nagwakas na ang paglalakbay ng mga Israelita sa ilang at ngayon maghahanda na sila upang pumasok sa lupang pangako. Sa atin man ay may lupang ipinangako, subalit tanging si Kristo ang makapagdadala sa atin doon. Sa oras pong ito, nais nating magbigay ng ilang pagbubuod sa kabanatang ating pinag-aralan. Ang bansang Israel ay nagpaikot-ikot sa Kades sa loob ng 37 taon, subalit walang patutunguhan. Sila ay nagsama-sama at puro reklamo kina Moises at Aaron, at tuwing sila ay may reklamo ay laging lumalabas ang kaluwalhatian ng Panginoon. Ang kanilang reklamo ay wala silang tubig at walang masarap na prutas. Sinabi ng Panginoon kay Moises na kuhanin ang tungkod ni Aaron at kausapin ang bato upang magdala ng tubig para sa kanila. Subalit sa halip ay hinampas niya ito ng 2 beses. Subalit ang bato ay dati nang nahampas. Ang bato ay walang iba kundi si Kristo. Ganito ang mababasa natin sa Unang Korinto, Kabanata 10. Siya ay minsan nang hinampas at hindi na maaaring hampasin uli. Si Jesus ay minsan lang namatay para sa ating mga kasalanan at iyon ay sapat na. At si Aaron ay kasabwat dito.
Ang tubig ay masaganang umagos sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Subalit sinabi ng Panginoon na si Moises ay hindi nagtiwala ng lubusan upang bigyan ng karampatang parangal ang banal na Diyos sa harap ng bayang Israel. Kung kaya't si Moises ay hindi nakatungtong sa lupang pangako. Nagkaroon din si Moises ng pagtataas sa kanyang sarili sa himalang nangyari. Siya ay tinaguriang isang mapagpakumbabang nilalang. Ito ay tinawag na tubig sa Meriba. Ang lupang pangako, ang Kanaan, ay hindi larawan ng langit. Sa halip, ito ay larawan kung paano dapat mamuhay ng may pananampalataya. Kahalintulad ng pagiging matagumpay ng Israel sa pangunguna ni Josue, gayon rin ang isang mananampalataya ay inaasahang maging matagumpay sa pamamagitan ng pananalig kay Jesus. Sa pagkakataong ito, si Moises ay hindi nagtiwala ng lubusan sa Diyos tulad ng kanyang ginawa sa mga nakaraang pagkakataon. Ang Edom ay tumanggi upang paraanin ang bansang Israel sa kanilang lupain. Si Moises ay nagpadala ng mga sugo sa Edom upang makiraan sa kanilang lupain at ginamit niya ang pagiging malapit na kamag-anak ng Israel ang bansang Edom. Binanggit pa ni Moises na hindi nila iinumin ang kanilang tubig o magdudulot ng anumang kasiraan. Sa kabila ng lahat ng ito, ay tumanggi ang Edom at nagbanta pang makikidigma sa mga Israelita at dahil dito, sila ay nagkasala sa Panginoon. Ang mga Israelita ay muling humingi ng pahintulot, subalit ang Edom ay nagpakita ng pagtanggi at naghanda pang makidigma sa mga Israelita, kung kaya ang Israel ay napilitang lumihis ng landas. Isang palaisipan kung bakit hindi sinusundan ni Moises ang haligi ng ulap, marahil ay pinangungunahan niya ang Diyos. Ang pagkamatay ni Aaron sa kadahilanang si Aaron at maging si Moises ay nag-akla sa salita ng Diyos sa Meriba, si Aaron ngayon ay mamamatay sa halip na makatungtong sa lupang pangako. Ayon kay Dr. McGee, marami ang nakasumpong ng kaligtasan, subalit hindi lahat ay nararanasan ang mga pangako ng Diyos. Si Moises at Aaron ay nagtungo sa bundok ng Hor upang alisin ang kasuotan ni Aaron at ibigay ito kay Eleazar, ang kanyang anak na naging punong saserdote. Marami sa mga Israelita ay natutuhang mahalin si Aaron na naghandog para sa kanila at nagbigay rin ng pag-aaruga.
May panibagong punong saserdote na naitalaga. Matutuhan kaya niyang magmahal tulad ng pagmamahal ni Aaron? Ang ating mapagmahal at mahabaging punong saserdote ay hindi kailanman magbabago. Kilala natin siya, ang kanyang kahabagan ay laging bago tuwing umaga. Katapusan na ng mahabang paglalakbay ng bansang Israel sa ilang at ngayon ay handa na silang pumasok sa lupang pangako. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat sa oras na ito. Muli kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mga pagpapala na amin pong nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Nawa ito ay patuloy na magbigay sa amin ng tibay ng pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.